Harap-harapang nambastos ang isang rider sa Cebu. Inilabas niya ang kanyang ari sa harap ng isang babae saka gumawa ng kalaswaan. Yan at iba pa sa Frontline Report ng aming Visayas correspondent na si John Aroa.
Kagayag buang Nailong na diri pa mag Paluod tawana.
Halata mang natatakot, kinumpronta pa rin ng isang babae ang bastos na rider sa Catmon, Cebu. Ang rider nakahawak sa kanyang ari at gumagawa ng kalaswaan. Hindi tinabla ng hiya kahit nasa kalsada siya. At kahit nga binivideohan na, tuloy pa rin ang rider sa kabastusan niya. Habang malagkit ang titig sa babaeng nagbi-video. Ayon sa biktima, naglalakad siya noon nang alukin siya ng rider na gumawa ng kalaswaan kapalit ng 1,000 piso. Agad nag-report sa mga pulis ang babae.
Na-identify po natin yun ang yung suspect, sir. Nagtatrabaho po sa Mandaue, pasbay lang po siya, sir.
Kahit hindi residente sa lugar ang sospek, pursigidong magsampa ng reklamo ang biktima. Patuloy na tinutugis ang sospek. Naka-helmet naman ang babaeng rider na yan. Safe na safe kung ibabase sa kanyang suot. Pero maya-maya, umarangkada na ang kanyang pagiging main character. Mantakin mong sa highway na ito sa Mandaue City, Cebu, ay sumayaw siya habang nagmomotor. Sa umpisa ng video, pagiwang-giwang siya. Nag-ayos pa ng buhok at no hand na nagmaneho. Ang matindi pa, patagilid siyang umupo sa kadumamobs na sayaw habang umaandar. Ang pagpapasiklab ng yan nakarating na sa LTO Central Visayas. Labag daw yan sa batas trapiko. Mapanganib para sa rider pati na sa kasabay niyang motorista. Inisyuwa na ng show cause order ang dancing rider. Posibleng masuspend ang kanyang lisensya at baka pagmultahin pa. Sa isang Facebook post, nagpaliwanag ang lady rider na si Debbie Amores. Palusot niya, nag-i-stretching lang daw siya. Hindi na raw niya ito uulitin. Tatanggapin daw ng dancing rider ang anumang parusa. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5, Visayas.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.